Kuha tayo guys ng alukbati at lalagay. Luto tayo ng munggo. Ok! Yun. Pinigtal na ang dahon. Ano? Meron pa ilang piraso eh. Kunin natin lahat yan. Natin lahat. Alukbati ay nabasa. Ayan o. Oops, yeah. Ay, wow, ang dami oh. Palipas na. Ayun. Palipas na guys ang ating alukbati oh. Dami lalagay natin sa munggo. Yan oh. Ito pa siya oh. Kunin natin lahat yan. Para masarap ang luto ng ating munggo. Ayan, sapot-puti na yan. Ayun. Okay. Bago. Tanim na lang tayo ulit ng panibago. Ayan, okay na to. Okay na siya. Ayun oh. Pero marami pa rin tayong tanim na bago rin na may sili. Tapos meron pa rin tayong talong ngayon dahil tumubo ng kalabasa oh. Yan. Pag may tinanim, merong anihin. Ayan ah. Luto tayo guys ng munggo. Yan ang ating tanghalian ngayon. Tagal-tagal na tayo hindi nakakakain ng munggo. Saka natin sasahugan ng chicharong baboy. Lagyan natin ng patis. Oh.
Saka natin guys ililipat dito. Yun. Lagay natin yung ating ginisa. Ganyan lang naman ako mag-gisa ng munggo eh. Saka natin pakukuluan ngayon yan. Pakukuluan ng pakukuluan. Lagay natin guys yung panahog natin para mas lumasa siya sa ating munggo. Ayan, oh. Kabili tayo sa Bulacan kahapon eh. Sarap yung special chicharon. Ayan. Ayan, lagyan natin yung ating gulay. Alukbati. Dami. Mas masarap, mas marami. Ay, mas marami, mas masarap. Ito na marami. Ayos. Sarap ah. Sarap ah. Daing alukbati oh.